Kris Aquino, pilit nang nakipaghiwalay kay Vice Governor Mark Leviste. Ayon kay Kris, mas bumuti na umano ang kanyang kalagayan ngayon. Mabilis na nag-viral ang naging statement o pahayag ni Miss Kris Aquino sa kanyang muling pakikipaghiwalay kay Vice Governor Mark Leviste. Binisita ng singer na si Angeline Quinto ang Queen of All Media na si Kris Aquino sa bahay nito sa Orange County, California. Matapos nilang magkamustahan at magkwentuhan, kinanta naman ni Angeline Quinto kay Miss Kris ang kanyang jingle na Kris TV, ang dating morning show ng aktres at host sa ABS-CBN. Sa video na ibinahagi ni Miss Kris sa kanyang social media, partikular na sa kanyang Instagram, kasama ni Angeline Quinto sa kanyang pagbisita ang kanyang mag-ama na sina Non Rev Daquina at Baby Silvio. Ani ni Miss Kris sa kanyang naging post, "Thank you for visiting me at love Angeline Quinto. It's a great feeling to reminisce. That's the good thing about the past. You get to choose which memories to bring with you." Yan ang bungad sa caption ni Miss Kris Aquino. Kalakip ang video ng pagkanta ni Angeline sa Instagram. Isinama rin ni Miss Kris dito ang pagbabahagi niya ng kanyang love life update at ang kanyang kalusugan ngayon. Ayon mismo kay Miss Kris Aquino, hiwalay na umano sila muli ni Batangas Vice Governor Mark Leviste. Ayon pa kay Miss Kris Aquino, ay pinipili niya umanong i-prioritize ang kanyang kalusugan kaysa sa kanyang love life. Sabi nga niya sa kanyang post, "The truth is that I chose to lessen the stressors in my life and put my well-being first. On November 3, 2023, I initiated our breakup. It was a well-thought-out decision based on choosing to do what's best for me now. I'm dealing with so much and my love life isn't a priority." Sa kabila ng kanilang hiwalayan ay sinabi naman ni Miss Kris Aquino na umaayos na umano ang kanyang health. Base sa kanyang caption, "Maraming salamat po. Against all odds, I am slowly getting better." Sa video na ibinahagi ni Miss Kris Aquino, kalakip ang pagkanta ni Miss Angeline Quinto. Nabanggit doon ni Miss Kris na kailangan pa niyang manatili sa Amerika ng 1.5 taon para sa gamutan ng kanyang kalusugan. Biniro din siya ni Miss Angeline na kapag umuwi ito ng Pilipinas, ay sasalubungin niya ito at kakantahin ang theme song ng Kris TV sa airport. Tila nang dumalaw si Angeline Quinto kasama ang asawa at anak nito ay present pa doon si Mark Leviste.